Sandali lang, bago ka mag-scroll down, may kwento ako na siguradong magpapatingin sa'yo sa likod mo mamaya. Alam mo ba na ang pinakakilalang halimaw sa Pilipinas, ang Aswang, ay hindi lang katang-isip ng mga matatanda? Sa Visayas at Mindanao, buhay na buhay ang kwento ng nilalang na ito. Imagine mo sa umaga, kapitbahay mo siya. Pero pagdating ng gabi, gulp! Naghahanap ng makakain. At hindi lang yan. May iba't ibang uri pa ang aswang. May manananggal na literal na naghihiwalay ang katawan, tik-tik na niloloko ka sa tunay niyang lokasyon, at sigbin na parang asong naglalakad paatras. Pero eto ang nakakagulat. May nagsasabi na ang kwentong ito ay gawa-gawa lang ng mga Kastila noon para kontrolin ang mga Pilipino. Interesting, di ba? Kaya ano sa tingin mo? Totoo kaya ang aswang o kwentong pambata lang? I-share ang thoughts mo sa comments. Kung gusto mo pang malaman ang iba pang misteryosong nilalang sa Pilipinas, i-like at i-subscribe ang channel. Salamat sa panonood!